Mahilig ka ba mag FoodTrip, kawan?
Ano pagtinikman ko? <laughs> Yung naman.
Meron na naman tayong bagong natagpuan. Overload sa sarap at sobrang mura.
Kasi alam niyo bakit? Ang sikreto ni Mommy Xhieng, mapapansin ko lang ha, based sa observation ko, lahat ng tinda niya, hindi niya tinipid. Simula sa gatas, sa mangga, ang dami. Kaya sulit na sulit, ang sarap.
Dito lang yung matatagpuan sa Mount Samat Street, Tondo, Manila. Kilalang kilala ang kanyang tinda pagdating sa merienda at tinatawag siyang isang reyna. Ang reyna ng kutsinta na si Mommy Xhieng.
Nagsimula yung business ko no 2020. So sakto magda-lockdown, naisip ko si Kutsinta.
Gaano kaya karami nabebenta ni Mommy Xhieng sa araw-araw? At hindi rin kaya siya nalulugi sa dami ng sahog na nilalagay niya sa mga paninda niya?
Sa isang araw, nakaka 500 styro ako. Ang galing. Thank you! Ano ba? Kutsinta pa lang yun. Iba pa yung palabok, iba pa yung konyelo. Sa konyelo, nakaka 400 na baso ako. Tapos sa palabok, nakaka 150 styro tayo. Nung panahon na yun, nag-open ako 2 p.m. hanggang 6 p.m. So ilang oras lang pumapatak. Bali, 4 hours lang siya, di ba? Ganun kabilis, ganun karami yung tao na pumupunta talaga sa atin. Yung kutsinta ko kasi may kakaiba siyang twist. Kakaiba yung lasa niya. May matitikman ka na hindi ko rin masasabi kung ano. Nasa akin mo lang talaga matitikman. Dito lang sa kutsinta ko na to. <laughs> Ano, palabok. Yung palabok ko kasi talagang ilalaban mo rin siya sa mga nagte-trending na palabok sa paligid, di ba? Halos lahat, hindi ako nagtitipid.
Ingredients mo wala. No? No?
Okay sa akin yun, na marami ako maglagay ng ingredients, ng toppings, kasi yun yung babalikan sa'yo ni client, ni customer, di ba? Ang sarap sa puso. Tapos kahit saan sila galing, kahit malayong lugar pa sila, may mga nanggagaling ng Cavite, Pampanga, Bulacan, Quezon City. Sabi ko, Lo, thank you po. Tapos meron nga bumabagyo na hinahanap ka namin sa may Tayuman. Sabi ko, sensya na po. Sabi ko, lumipat lang po ako kasi katulad niyan, pag umuulan, wala tayong masisilungan, di ba? Ay kasi bangketa lang yung time nung nandun pa kami sa Tayuman. Kaya humanap din ako ng maganda-gandang pwesto.
Tigaan ko muna. Kain tayo. The best gawain kasi, alam niyo bakit? Yung alat, tamang-tama. Parang bihon nila, ang ganda ng pagkakaluto. Tapos, yung sauce, saktong-sakto. Dito talaga, sa palabok, ay sobrang dami ko na rin kinakain palabok. Ang nagdadala talaga dito sauce. So kapag sobrang alat ng sauce mo at hindi masarap ang sauce mo, wala lang din. Meron pang ano, chicharong bulaklak.
Tips ko sa inyo, kawan, kung dadayo kayo dito kay Mama Xhieng, kakain kayo na ito, pigaan nyo ng kalamansi. Mas masarap siya. Naglalaban yung nilamnam ng palabok, tapos yung asim ng kalamansi. At yun naman yung isa sa mga pinagmamalaki na kawan. Kasi alam niyo bakit? Ang sikreto ni Mami Xhieng, lahat ng tinda niya simula sa palabok, dito, hindi ko pa natitikman yung pasabog niya na kutsinta. Hindi niya tinipid. Simula sa gatas, sa mangga, ang dami. Kaya sulit na sulit, ang sarap. Iba yung saya ko nararamdaman ngayon sa sarap na nakakain ko, sa shake na naiinom ko. Kasi typical na mga naiinom natin na shake, di ba? Parang tipid na tipid. Galit pa yung tindera pag naglalagay ng shake, di ba? So ito, tingin ko hindi to tinipid. Alam mo, mas marami ang gatas kaysa sa yelo. Kawan, isa to sa mga masasarap kong kinainan at dinayuhan dito sa lugar ng Maynila. Overall, sarap. Kung i-rate ko siya 1 to 10, I think 9.9 siya sa akin. Ito naman ang kutsinta naman nila ay worth to ng 50 pesos, and then kapag regular lang, hindi special, 35 pesos lang siya. Pero para sa akin, doon ka na sa special kasi onti lang difference eh. Ito, titikman natin ha. First bite. Sabi nga daw nila, ang unang kagat daw ang pinakamasarap sa lahat. Pag unang-una daw ay masarap. Yung kutsinta nila guys, sa totoo lang, nalulusaw. Ayun o. Ayun o. Kapag inano mo nga, na ano siya oh. Ha? Alam mo yung ano? Kawal. May parang may mga anghel sa gilid ko. Ano pagtitikman ko? <laughs> Yung ganun. Parang may mga anghel sa gilid ko. Ang sarap. Kaya pala siya pinagkakaguluhan ng mga vlogger. Kaya siya pinagkakaguluhan, kawan, ng mga ibang mga tao. Dinadayo talaga siya. Bakit? Sobrang sasarap ng mga tinda niya. Sabi, walang katulad. Talagang dadayuhin. 9.9. Ito, 15 out of 10. Sumagad siya doon sa sobra-sobra. Sobrang sarap. Promise, ang sarap talaga.
Nasaksihan natin ang isa sa mga trending at pinipilahan na kutsinta ni Mami Xhieng sa Tondo. Lumaban, magtiwala, at huwag huminto. Yan ang mga naging katangian ni Mami Xhieng upang mapagtagumpayan ang kanyang negosyo. Kaya mga kawan, kita-kits ulit sa mga susunod na FoodTrip. Dito lang yan sa 1FM.
Yung naman. Ano, pagtitikman ko.